So what's up no mga kares no? Magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo sa Premiumbikes upang tingnan yung mga motor nila dito na mga brand new at repo dito sa kanilang shop dito si Sir Sir Charles.
Charles.
So, Marketing assistant.
Marketing assistant.
So ayun mga kares no, tutulungan tayo ni Sir Charles no, sa kanilang mga motor. So ayan, so meron silang mga repo dito ng mga kares. So simula dito sa Mio I ba yan, sir? Supremo, ayan, Supremo. Tapos papunta dun. So, meron pa dito silang sa mga naghahanap pa mga kares na mga Birdman na katulad ng motor ko. So ayan, meron dito. So ito, repo din to siya, simula dito. Ito, Honda Click, repo din to, ayan. So hanggang dito mga kares. So ayan, mga repo na yan dito mga kares. So wala pa siyang presyo dito kasi bago pa lang nahatak ng mga kares. So pagdating daw ng mga presyo dito at ilalabas na daw ni Sir Charles no. Ayan. So meron silang isang presyo dito na Honda Beat ng mga kares na repo. So naghanap ng Honda Click, Honda Beat no mga kares no. So meron ditong presyo nila na 54,200 no. So magda-down lang kayo ng 3,700. So sa 24 months 3,042 no. Sa 36 months is 2,496. So medyo pasok sa budget to ilang repo nila dito mga kares no. Ayan. So
Sporty meron. 32 lang.
saan is ito, sir? Ay ito, 32,000.
Opo.
So ayan o, sa mga naghahanap ng Mio Sporty, so meron sila itong price na
31,200.
31,200 ng mga kares. Ayan. So sa naghanap ng Mio Sporty mga kares, so meron dito. So dito sa RS 125.
67 po.
So sa naghanap ng RS 125, so meron silang 67,400. So ayan. So,
May rebate pa yan, sir. Ay, meron pa tayong ile-less dyan, sir. Sa cash price niya, meron tayong discounted prices.
So kumbaga hindi pa to magiging 67, bababa pa to, sir.
Opo, bababa pa siya.
Sa may discounted pa to siya mga kares na ayan.
Halos nasa 10,000 plus yung...
10,000. So magiging 57 ganun.
Yes po. Oh, parang gano'n na nga, sir.
So ayun no, may discounted to yung RS 125.
Hindi lang yun, sir. Ito sa RS, sir, napabilib niya rin ako dahil sa tipid niya sa gasolina. Isipin niyo, sir, from Mexico to Baguio, papunta pabalik ng Baguio, 250 pesos lang ang kinain na niyang gas.
Oo. Yung gas niya, sir.
Yes po.
So ganun pala katipid no, sir?
Yes. Opo.
So ayun, ilang kilometro yung oh, Baguio to Mexico.
Ilang kilometro yun, sir? <laughs> Opo. 250 lang, sir.
So ayan no. So kukuha na kayo dito mga guys. So may meron silang RS dito 125 ng mga guys. So ayan. So meron pa dito. So ayan, sa sunod. Babalikan natin kung may mga price nila dito.
Brand new.
So nandito tayo na naman dito sa may brand new nila mga guys. So ayun, nagmarami dito. Oh. So ayan.
So doon tayo sa labas ng mga kares kasi may mga presyo na.
Yung Birdman EX naman.
Ano sir?
Birdman EX.
Ah, ito yung Birdman AX.
Yes, sir.
So ayan.
Birdman Street EX.
Ay, ito yung bagong version na sir.
Yes po.
So ayan, Birdman EX na mga kares. So ayan. So magkano namang price nito na sir?
Sir, ang ganda ng flash. Nasa 92.4 to, sir. Brand new.
92,200.
400.
Ah, 400. 92,400 yung cash nito mga kares. Ayan. So ayan. So meron, marami silang pagpipilian dito mga kares kung pupunta kayo dito. So meron silang price dito mga kares. At titingnan natin yung mga price nila dito. Ayan. So ayun mga kares. So nandito tayo ulit sa Premium Bikes, no. Ayan. So sa naghahanap ng ano to? Avenis, ayan.
Avenis.
So meron sila ditong kulay black. Ayan, na may matte gray. Gray ba to sir?
Matte dark.
Ha?
Matte dark gray.
Oh, dark gray. Ayan. So ayan, sa naghanap ng Avenis no mga kares, no. Ayan. So meron siyang cash dito na 82,200. Ayan. So down payment na 3,970. So 24 months is 5,296. So ayan, sa 36 months 4,296. Ayan. So may rebate pa ito mga kares, no. So may full face helmet sir. Nila freebies nila ng mga kares kung kayong kukuha ng motor dito sa Premium Bikes na ngayon. So ayan, nandito naman tayo sa Birdman na glossy gray. Ayan.
Wow. New model.
Paganda nito, oh. So may bagong labas ano.
Bagong labas, sir. 2023. Oh, meron.
So ayan, oh. Birdman Street 125 na glossy gray. Ayan. Napakaganda. Sa personal ito mga kares ay maganda to. Ayan. Ayan. So meron silang price dito na 85,200 no mga kares, cash na. So sa down payment meron kang 4,120, 24 months is 5,500. 36 months 4,461. Ayan. So ayan yung cash ng motor nila dito sa Premium Bikes ng mga kares. So yung kaganda nito, oh, glossy. Glossy gray. Ayan. Sa ganap na Gixxer 150cc. Ayan. Napaka-the best, oh, bagong kulay ito, oh.
Yes po. Paka
Glossy black na may ano ba to?
neon gray.
Neon green ba to sir na?
Opo.
So ayan, napakadabis yung forma. So napakadabis yung mags nila ito, may sticker na neon green. Oh. Ayan.
Naked Sports.
Ayan.
Ay, sa mga naked sports.
So ayan, sa mga naghahanap ng Gixxer 150, so meron silang cash na 103,700. So may down payment na 20,000, no? 180. 24 months is 5,711. So 36 months 4,633. So ayan, no, napakagandang pormahan ito mga kares, so glossy black. Sa personal kasi ito mga kares ay maganda tingnan to, kay hindi ko alam kung sa camera kasi mag-iiba kasi yung kulay ng yung ano yung kulay eh.
Opo.
So ayan.
So meron silang dito naman sa kabila, meron silang Raider mo 150, mga kares, ayan.
Carb type.
Carb type to, sir. So meron silang 108,200. So may down payment na 10,540, 24 months 6,654, 36 months is 5,398. So ayan, mga kares, no? Sa mga naghahanap ng Suzuki Raider dyan, carb type, ayan. So may mga freebies pa to, mga kares, ha, full face helmet. So dito naman sa Honda Airblade, ayan, 160. Meron silang cash na 138,560. So meron silang down payment na 12,590. 24 months is 8,023. 36 months is 6,508. Ayan. So sa naghahanap ng mga Honda Airblade dyan, no, mga kares, no, na kulay gray, matte gray, ayan. So, ayan, dito lang to sa may premiumbikes ng mga kares. So dito naman di sa Honda Click 160, ayan, kulay white na may glossy black dito sa harap. Ayan. Napaka the best. So meron siyang cash na 127,560. So kukunin yung down payment ng 12,290. So 24 months 7,829. 36 months is 6,351. So yan mga nakalagay na dyan, rebate yan, no? Kung updated kayo magbayad ng mga kares. So ayan, sa mga naghanap ng Honda Click 160 na kulay white, matte white, ayan. So, dito naman sa Honda Click Glossy Black no, mga kares, no? So meron silang cash na 85,560, down payment na 4,045, 24 months 5,529, 36 months is 4,485. So ayan, no, medyo mura yung ano nila dito, down payment saka cash nila dito, mga kares. Sa mga naghanap ng Honda Click dito, mura dito, mga kares, sa premiumbikes. Ayan, hanap na ng mga NMAX version 3. Ayan. Pakinis ito, kulay glossy.
Limited. Dalawa na lang yan, sir.
Limited edition, sir. Ayan. So ayan, no. Limited edition ng mga kares. So glossy gray, no. Ayan. So, naghanap ng NMAX glossy gray, ayan. Limited edition na to, no. So meron siyang cash na 155,700. So may down payment na 15,290. So kukunin nyo ng installment sa 24 months is 9,576. 36 months is 7,768. Ayan, no. Ayun yung price nila dito mga kares, so sa NMAX nila dito, no. So medyo mura dito sa premiumbikes. So ayan, sa down payment nila is kayang-kaya. Ayan. Limited edition mga kares, glossy, glossy gray. Ayan. Napakadabis tong kulay na ito mga kares, no. So ayan, no. Meron naman dito. Meron sila dito ding ano kulay, yan. Magkaparehas lang na presyo na dito mga kares ng NMAX nila. So meron sila ditong sniper. So meron silang sniper dito mga kares. Ayan. Matte na kulay.
Pati po yung sa tablet
So meron silang cash price na 126,700.
yung mga
Meron silang down payment na 12,390. 24 months is 7,765. 36 months is 6,299. So ayan mga kares, no. So ano yung cash nila ng sniper nila maka
silang request na mga kulay ng motor, pero pwede rin naman po, per order.
pwede.
Opo, kahit installment yan, sir. Applyan niya muna, sir, tapos kami nang bahala.
Darating agad, sir.
Opo.
O ganun pa rin na yung presyo.
Opo, ganun pa rin po yung presyo.
Walang pagbabago.
Kahit wala po siyang additional, no hidden charges, sir. All in po.
Okay.
Ganun pa rin po.
So ayun mga guys, no. So narinig na naman. So, kung naghanap ka ng ibang kulay, pupunta lang kayo dito at sila nang bahala. So ayan mga kares, no. Meron sila itong Aerox. So ayan. Kulay black to, sir. Matte black.
Opo.
Matte black. Ayan. Ayan. Napakaganda sa personal to mga kares. Ayan. Napakaganda sa kulay. Ayan. So di nyo masyado makikita kasi sa camera mga kares, sa video kasi mag-iba yung kulay ng ano ito. Pero sa personal ito maganda. Meron sila itong glossy black, oh. Ayan. Nakikita nyo ba? Ayan. So, ayan. Ito yung Aerox nila mga kares. So meron silang price na 147,800. So may down payment na 14,500. 24 months 9,067. 36 months 7,355. So may rebate. Ito na yung mga rebate niya, sir, no?
Yes po.
So ayan. Kung kukunin nyo ng 24 months, may rebate siya 300. So kukunin nyo ng 36 months, may rebate siya ng 200. Pag updated kayo magbayad, no? Ayan.
Yes.
So ayan, napakadabis ng motor na ito. Siguro ito yung kukunin ko sunod. Ang ganda ko dito sa may side, oh. Iba-iba yung kulay na nyo.
Sa mga naghahanap ng ADV 160. So kulay red. So ayan. Ito yun na pala yung 160, malaki yung compartment niya.
Oh, sir, kasya bata.
<laughs> Kasyang-kasya yung bata. Totoo naman yun, yung pangbagong silang, di ba?
Ano yun, sir?
Bagong silang, di ba? Kasi kasya. <laughs> So ayan. Honda ADV 160 matte gray. Ayan, lubat na. So ayan, lubat na yung camera ko. So ayan, meron siyang cash na ayan, 171,560. So down payment na 50,070. 24 months 9,485. 36 months is 7,694. So ayan, yung price ng ADV 160 nila ito mga kares. Matte red. Ayan. Shoutout pala ka Sir Mandy. So ayan, Sir Mandy.
Hello.
Baka may shoutout ka, sir.
Ha?
Baka may ka-shoutout ka.
Wala, happy birthday myself.
<laughs> Ah, birthday mo ngayon, birthday mo ngayon.
Birthday niya ngayon, May soft drinks na sa loob.
Ah, sir, happy birthday pala, sir. Ah, kaya pala. <laughs> Happy birthday, sir, ah, Sir Mandy. So, sir, shoutout ko muna, sir. Baka may
Oh, shout out sa asawa ko, sana manalo ka.
<laughs> So ayan, maraming maraming salamat.
Yun lang. Wala
So, exact location to, sir? Exact location, sir.
Exact location po natin dito sa Barangay Dolores, City of San Fernando, Pampanga, in front of Contis and Robinson's Bank. Beside po tayo ng Motolite.
Ayan. So ayan oh, yung karap lang yung mga kares. So ayan. So dito sa harap niya, dito yung motor ng premiumbikes ng mga kares. Ayan. So makikita nyo naman dyan. So meron silang
Then, shout out Friends Fitness.
sa labas. <laughs> So ayan mga kares, no. So, salamat salamat sa mga staff dito kasi Sir Charles saka Sir Mandy.
Mandy.
So maraming maraming salamat, sir.
No problem, sir.